Yan. Pick up ng alas 9, mga boss. Meron pa tayong dalawang nakaikot. Total of 8 heads today. Yan. Yunaj, ano po? Sila Yunaj nagbiak pa. Paborito nimo okra.
Karon na.
Wow.
Ha?
Fresh from the farm. Pino. Kape ka? May kape na ako. Tungaan ta na. Kaya tungaan ta kape. Salang ta after ani. Okay, balot na lahat, mga boss. Isa lang yung ating deliver dito. Yeah. Bound to Loay. Dahil itong going to Valencia is pick up and sa Baclayon lang, pick up din yan, mga boss. And meron pa tayong start na rin magtahi para sa lima pa this afternoon. Yan, nagkatay pa sila. Para sa ating buwak siak po, na hindi po kalakihan, mga almost 40 kilos lang dahil isang baboy lang po yung nakatid this morning, mga 70 plus. And yan ay para bukas po. Pero at least meron tayong attendance sa Baluarte mamaya, kahit maliit yung lechon. Parang uulan na naman po this afternoon. Sana hindi uulan yung buong hapon, mga boss, dahil meron tayong buwak siak. Saka meron pa tayong bisita po, si Ma'am Len. Madam, shout out. Yan, lakas ng ulan, mga boss. Dito tayo sa Loay area. Okay, tapos din yung delivery, mga boss. Yan. Nakapagpanuhog na pala sila. Yan, mga boss. Mag-aala 1 na, oh. Meron tayong isalang ng ala 1 pasado. Yung 3:30 natin na delivery and lagay ng panahon yan, makulimlim. And hopefully hindi umulan na ngayong hapon para maubos yung ating tinda doon sa Baluarte po. Yan, natuhog na lahat. And sarado na pala yung apat dyan, mga boss, kasama yung buwak siak. Meron tayong isa dyan na hindi pa nasara dahil meron po mag-observe later po. So ako ay nagpalingas na, mga boss. Okay, nakapagpula na po. And magtatahi pa sa isa po. Yung ating tig 7K. Ha?
Tulo ka sakong semento? Unsa man ka? Ha?
Papain ko block.
Kibori ka?
Kabaw gamay ko.
Bago man kang tahal.
Oh, tato kay.
Ha?
Tato kay igang.
Mao. Semento. Ta ta ta.
Kato ba ka?
Ay, shout out eh, boss. <laughs> Daghan kayong salamat sa snack.
I-blur ako yung tsura ha kay wa pa may kauli sa mua.
<laughs> Ma-upload ni mga next week pa. Palabok. Sponsor ni Bossing.
<laughs>
Nad, sige Nad. Ay, ulaw-ulaw na.
Eh, ulaw kay ang nihata na way ulaw jud.
<laughs> Ah, si Bin ka to, si Bin. Dang! Oy!
Kasi imong trabahante dito sa
Ito ah, nagkuan. Gidahon mo jud. Bayad na na kang kati niya. Kani kanya lang 27 kang kuan. Packets. Ah, yan mga boss, naahon na po na. Paano na kami? Going na kami to Baluarte na si Bossy tsaka si Madam na una na po. Ang ating bisita today. From Singapore. Ito. Kasi Yunaz ang bahala dyan. Kasi Umar. Vamos, vamos, vamos. Duha. Ilain lang, madam. Ah. Itipo ra ko ng usa ka duha ka kilo jero. Gamay gamay baboy mo kon. Gamay baboy. Wala kaabot 40 ni. Padapot na lang. Duha. Upo pa mo no.
Salamat ya.
Salamat.
Oh, di pa dito.
Sunod ya. Utok utok. Eh. Sabaw.
Lagi lagi niya.
Oh, ano ya ha?
Okay kayo.
Okay kayo gyud.
Kimta.
Eh, ito na. Okay, time check. 5:30. Quit na lang sa kapaa, mga boss. Zero na bahala dahil magyagats me. Aum. Ayan mga boss, by ano po, 6 p.m. na ubos na. Pasensya na sa mga hindi nakaabot.
Bukas ulit dahil medyo malaki-laki yung lechon natin bukas. And sana maubos. Sana hindi uulan. Para meron pong pumasyal dito sa Baluarte, Baclayon. So, pasensya na po kung hindi ganong mahaba yung ating video.
Meron pa.
Dahil meron pa tayong ano po, tagay session. <laughs> Tagay session. And maraming maraming salamat kay Bossing saka kay Madam. At sana ho, pagbalik nyo is yan. Meron tayong mahabang oras para sa ating bonding time. So hanggang dito na lamang po sa araw na ito at isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam. Vamos, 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 vamos. Halin, pila?
10-6.
<laughs> Baboy, kusting. <laughs> Dapat na mag-adjust na kami ng presyo dahil lumala na ho yung presyo ng baboy sa Bohol, mga boss. Laban lang sa buhay.